Ah, pinuhin nyo tayo ha. Ito, ito. Kita nyo, papawala ko sa kanya. O, didikit na natin. O, lapit ka dito. O, ayan. O.
Ano to, bagay?
Pwede.
Tao. Hayop. Pagkain.
Hindi.
Bagay nga.
Pwede.
Hay.
<laughs>
Anong bagay?
Ah, para ka kapag...
<laughs> Pagkain nga.
Pwede rin, pwede.
Pwede pagkain.
Oo.
Gulay.
Hindi.
Ano man?
<laughs> Wala naman kung ano yan.
<laughs> Pagkain nga ni, hindi pagkain.
Pwede.
Pwede pagkain.
Oo.
Gulay nga ni.
Hindi nga eh.
Talong.
Hindi.
Ano nga, ano nga pagkain? Sirit, sirit.
<laughs> Hindi.
Ano, ano nga pag...
Wala, may oras pa eh. Tapusin mo.
Ano nga pagkain yan?
Eh, mag-isip ka kung anong gusto mong pagkain.
<laughs>
Oh.
Kaya pagkain yan.
Ayan, idol. Oh, oh ayan. Oh. Oh.
Ano ba to?
Hindi yan.
<laughs>
Hindi yan bato. <laughs> Oh.
Ano yan? Parting kusina?
Hindi.
Nasa labas ng bahay?
Pwede.
Kaya nga, nasa labas ng bahay.
Eh, pwede.
Wala sa loob ng bahay.
Pwedeng nasa loob, pwedeng nasa labas.
Nasa kusina to.
Hindi.
Nasaan man to? <laughs> Ika, tao ba to?
Hindi.
Parte sa tao.
Pwede.
Parte nga yan ni tao.
Eh, pwede nga ni.
Nasa rin ka diri.
Pwede nga ni.
Ano yun? Ilong.
Hindi.
Mata.
Hindi.
Tainga.
Hindi.
Kamot.
Hindi.
<laughs> Itlog.
Hindi.
<laughs> Ingat to naman itlog balihan. Yari ko payagan. Tinawa ka man. Hadit lawas sa katawan ng ano ng tao, sa katawan ng tao to.
Oo! Oo! Oo!
Ha? Tainga nga, eh, tainga.
Oo!
Ilong, mata, didi.
Hindi. Hindi.
Ano man, buhok, kuko.
Hindi, hindi.
Kuko.
Hindi.
Buhok nga ni.
Hindi, ay, ay, ay.
Buhok.
Malapit na, malapit na.
Kalbo. Kaloko. Kaloko.